Nadiskubre ng Nueva Ecija Task Force Kalikasan ang seryosong kakulangan sa mga pasilidad para sa maayos na waste disposal ng tatlo sa apat na poultry farms sa Barangay Sinisajan, Peñaranda sa isinagawang inspeksyon noong May twenty-eight. Natuklasan sa pag-ikot na karamihan sa mga poultry ay walang septic tank at mortality pit, mga pangunahing requirements sa ilalim ng environmental at sanitary laws. Nakapagtataka rin na may ilang may hawak ng sanitary permit ngunit hindi pa rin nakakatugon sa minimum standards. Dalawa sa mga farm ay may waste disposal na direktang nakakonekta sa sapa, habang ang iba naman ay walang malinaw na sistema para sa ligtas na disposal ng patay na manok. May farm ding nakaslat ang flooring, mahina ang fly control protocol at bahagyang may mabahong amoy. Dahil dito, agad na ipinasumite ang ulat sa Provincial Health Office para sa karampatang aksyon, kabilang ang posibleng pagpapahinto ng operasyon ng mga hindi sumusunod.
Despite na meron silang mga permits, ay meron silang mga minimum requirement na dapat bago ibigay yung permit ay katulad nung kanilang ah, ano, wala silang septic tank. Yung dalawa, out of the four, dalawa yung ah, poultry. Na napansin namin yung kanilang ah, sewerage ay ah, nakatutok doon sa sa sapa. So wala silang ah, water treatment facility na katulad nung ah, septic tank na required palagay ko doon sa sanit- sanitation code ng Pilipinas. Ah, isa pa ay wala rin mortality pit na ayon kila doktora ay required dapat sa isang poultry, poultry farm. So medyo nagtataka kami doon, pero lahat naman sila ay wala kaming napansin na medyo nagpo-proliferate yung ah, mga langaw na usually yun ang nagiging problema, kaya sila na i-complain.
Pinuri naman ng task force ang Mathew Poultry Farm dahil sa kumpleto nitong pasilidad, kabilang ang septic tank, mortality pit at mahusay na fly control. Wala ring septic tank at mortality pit ang Medis Farm. Ang waste flow ay humahantong sa anim na open ponds. Regular naman ang hakot ng dumi mula sa farm. Potensyal na problema dito ang katabing subdibisyon kung saan nagsusulputan na ang ilang bayan. Sa ngayon, minimal ang langaw at amoy. Ayon sa may-ari, mula nang gumamit sila ng ipa sa flooring, dramatic ang pagbaba ng dami ng langaw sa farm. Kaso ang problema, may mga integrator daw gaya ng San Miguel na hindi tumatanggap ng mga manok na lumaki sa ipa. Nagkakasugat daw kasi ang dibdib pati ang laman loob at mas mababa ang timbang ng mga ito.
Pero ayon kay O I C Enro Chief Adelino Justo, mas mainam pa rin bumili ng manok na galing sa mga poultry na gumagamit ng ipa dahil hindi exposed sa matindi at papatindi pang lason na pamatay ng langaw. Samantala, dumaan din ang task force sa Martin Sico Healthy Agriculture Incorporated na isang babuyan. Mayroon silang labing apat na mga biik na kade-deliver lang pero hindi nila ito naideklara sa Kapitolyo. Kailangan kasing ipaalam ng mga farm sa Provincial Veterinary Office ang paglabas at pagpasok ng mga baboy sa probinsya. Si Provincial Assessor's Office Chief Attorney O J Cornejo na magsimulang mag-inspeksyon sa mga farm mula pa noong July twenty twenty-two, naniniwalang isa lang ang punot dulo ng problema, ang waste disposal. At hanggat hindi ito siniseryoso ng mga farm owners, manganganak at manganganak ito ng problema na hindi naman talaga nila matatakasan dahil mahigpit na nakabantay ang Provincial Government of Nueva Ecija Task Force Kalikasan. Mahigpit din ang bilin ni Governor Oyie Umali, tulong-tulong sa pagpapayabong ng industriya ng babuyan at manukan habang nagmamalasakit sa kalikasan at sa kalusugan ng mamamayan. Para sa aking special report, Delfin Agustin, Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.